Tapos guys, oh, tingnan nyo yung bintana, ayan, lumang-luma talaga yung bahay ni Matanda, no? At inaaprobitsar ko yung panahon habang may araw o maganda ang temperatura, feel mo na hindi malamig, yung sakto lang. Para ka lang, parang simoy ng hangin ng December sa Pilipinas. And speaking of simoy ng hangin, it's Christmas time again kasi nasa ber months na po tayo. So, malapit na rin ang Christmas. Parang kailan lang, time flies so fast. Guys, gusto ko lang i-share sa inyo. Well, mga 3 days ko na itong inisip ko na i-share ko yung paano ako nakarating dito sa Spain. Well, una sa lahat, gusto ko magpasalamat kay Lord dahil yung mga tiyahin ko at tiyuhin ko ginamit niya bilang instrumento at makarating ako dito. At yun na nga, pinapirmahan ako ng tiyahin ko sa amo niya. Parang direct hire ang ginawa, direct hiring. At si Kaabos at Kaabos Vlog, sila yung tiyuhin ko, siya yung tiyahin ko. Ang kamag-anak ko yung babae, si Kaabos na misis. So, kapatid siya ni mama ko. Ayun. So, guys, siya ang ginamit na instrumento para makarating ako. Do, alam niyo naman ang kwento kong OFW, napanood niyo ang premiere ko about my life, about my OFW story. It's not that so happy. Kasi wala naman talagang perfect. Wala <laughs> namang perfect OFW o perfect life. Talagang meron laging mga kulang. Hindi talaga napa-perfect ang buhay. Pero it's okay. So guys, gusto ko lang i-share sa inyo ang pinaka the best na ipinagpapasalamat ko sa Diyos na nakarating ako dito. It's not all about dahil naging OFW ako. It's not all about dahil na-explore ko ang Espanya at napakaganda. Pero the most I am thankful for is I was able to found Jesus in my life. Kasi nakita ko na si Jesus dati, natagpuan ko na siya sa puso ko, na tinanggap ko na siya as my tagapagligtas way back nasa Pilipinas ako. Pero para bang nakukulangan ako guys, kasi alam naman sa atin, di ba? Marami rin mga temptasyon, lalo pat dalaga ako noon, sumisweldo, mall doon, gala dito. Pero hindi rin gala na pang yung parang barkadahan kasi I was an coordinator of Single for Christ. Pero iba-iba talaga guys dito. Parang dito ko lalong natagpuan ang Diyos sa Spain. Kasi alam mo yung mga pagsubok, yung mga naranasan kong mga kalungkutan, naranasan kong mga pangungulila sa pamilya ko, sa tatay ko, sa mga kapatid ko. Parang lalo kong natagpuan ang Panginoon na Lalo akong napalapit sa Kanya at lalo kong ramdam na Jesus is in me. Natagpuan ko siya at nakilala ng lubos. Kasi guys, pag nasa abroad ka, parang wala kang choice pa kasi you are away from home, hindi mo to bansa. So, kailangan mo talaga, yung para bang wala kang ibang iisipin kundi ang is-serve, mag-serve ka sa Panginoon. And that's what happened to me, guys. Kasi even nung mga time na hindi pa kami nasa couples ng asawa ko, nasa ano pa kami, nasa El Shaddai. So, active kami sa, ako, I was an active El Shaddai member dati kasi wala pa doon si Mister, wala pa dito si Bihot noon. So, nag-join ako sa El Shaddai kasi hinahanap ko yung sabi ko, nasaan yung, para bang yung naumpisahan kong experience sa Pilipinas na nagsiserve ako kay Lord. Yun pala yun, hahanap-hanapin mo kahit kung nasaan ka man naroroon, yung naumpisahan mong pag-serve sa Kanya through giving service to our fellow, yung uma-attend ka sa mga activity, sa spiritual activity, hahanapin mo pala yon. At higit kong natagpuan nung nandito ako sa Spain kasi lalo na yung pandemic na parang feeling ko this is the end of the world, na wala na yata kaming ligtas, hindi na yata kami makakauwi sa Pilipinas at mga matay na yata lahat at hindi na yata namin makikita ang aming mga pamilya. So we pray hard. We pray hard. Kami mag-asawa, yung mga buwan na hindi pwedeng lumabas, we worship God, lagi kaming nagdadasal kami together, nagigitar yung asawa ko, tas ako ang kumakanta ng mga Christian songs. So, we focus on the Lord at hindi ko sinabing wala na akong kasalanan <laughs> dahil faithful ako, hindi. Pero kahit papaano, parang feeling ko, Lord, maraming salamat kasi para bang you remind me na nandyan ka lang, hindi mo ako iniwan sa kabila ng aking mga pinagdaanan, lalo na yung naaksidente yung asawa ko. Isa pa yan sa nagpatibay sa amin na lalo kaming mag-serve sa Lord noong naaksidente ang asawa ko at saka yung ako na nagkaroon ako ng sakit. There are people who judges us kasi hindi naman talaga yan nawawala, yung husgahan ka ng kapwa, yung buti nga sa'yo, sana nga mamatay ka na, sana nga natuluyan ka na, o sana nga natuluyan na yung asawa mo. 'Di ba may mga taong wini-wish nila na mapasama ka, pero alam mo yun, yung well, tao din lang sila, ewan ko kung bakit sila nakakapag-isip ng ganyan. So, para bang mas na-convert yung buhay ko, mas nabago ako nung naging active ako sa church na itong mga taong tong mahilig mag-curse sa'yo, ay huwag mong patulan at lalo mo silang ipag-pray na Na hipuin ang kanilang mga puso, ang kanilang bibig, na hindi sila makapagsalita ng masama. So guys, parang dati patola ako eh, pumapatol ako sa mga nag-curse sa akin. Talagang hindi ako nagpo-post, never ako nagpo-post sa social media na pangangalanan kita tapos isisiraan kita, no, kasi hindi ko yan gawain. Pero aminin ko sa inyo na yun nga ang napansin ni Sir Julius dati. Siguro alam ni Sir Julius na may kabutihan din ako, may kabutihan din ang puso ko, kaya hindi niya tinolerate na nagpo-post ako sa Facebook ng mga patutsada. Pero honestly, honestly, I never drop names sa social media. Yung talagang nagpo-post ako ng patutsada, pero I never, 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 ever drop names. So siguro si Sir Julius, kasi naging guest ko na siya that time sa show. Ayaw niya siguro nabasa niya ang ugali ko na ayaw niya akong mapariwara at ayaw niya akong mahulog sa patibong ng kasamaan. Sinaway niya ako and that's our friendship started there. So, siguro pag mabuti kang tao, yung may mga instrumento ang Panginoon na ipapadala na, "Uy, sawayin mo to si ganito kasi ayokong mapatibong siya sa kadiliman." And I'm so glad that there are people who cares. Sa kabila na may mga taong wini-wish na mamatay ka na sana o madisgrasya ka na sana, sa kabila nun may mga taong mabubuti ang puso na ipagpe-pray ka. At ano sila sa'yo, concerned. Sabi ko, I found the love of God more when I become an OFW. So, alam nyo guys, ang Diyos nandyan lang. Kung tatanggapin lang natin sa ating mga puso at bubuksan natin ang ating diwa, ang ating isipan, at ia-allow natin ang Panginoon na manahan sa ating mga puso, He is there. Kasi ang Lord, kaya niyang gawin ang gusto niyang gawin sa kanyang mga create dito sa mundo. Pero at the same time, meron din siyang respeto sa atin, 'di ba? Kahit nga yung pagpe-pray, 'di ba? He wants us to pray specific things. Like, kung meron kang pinagdarasal, dapat pini-specify mo yan. Like ako, pag nagdadasal ako in general, at nagdadasal din ako na nagda-drop ako ng mga names o mga taong pinagdadasal ko na I need to mention their name, even hindi na yan kailangan sa Lord dahil ang Lord makapangyarihan, di ba? Hindi na kailangan na isa-isahin natin, enumerate yung mga pangalan kasi alam na ni Lord, nababasa na ni Lord yung ano nasa puso at nasa isip natin. Pero still, we need to be specific. Alam nyo guys, napakasarap na matagpuan mo ang Panginoon at tanggapin mo siya kasi kahit gaano kadami ang kabigatan mo, laging may solusyon, laging may risk back na good karma kapag mabuti ka. At ngayon guys, dito sa abroad, Sa dami ng iba't ibang klaseng tao makakasalamuha mo, iba't ibang ugali. Ang iba, kukunin lang yung loob mo, tapos pag nagkamali ka lang sa kanila ng isang pagkakamali, ichisismis ka na o ipopost ka sa Facebook. That's why, totoo yan na if you have secret in life, it's better to keep it by yourself than to share to your friends or to other people na alam mo pagdating ng panahon, pagtalikod nyo sa isa't isa, yan ang gagamitin niyang pambato sa'yo. Kaya natuto din ako sa mga payo ni Sir Julius na if you have secret in your life, better to keep it. Try to keep it by yourself. You don't need to share it to everyone. Kasi yun din ang gagamitin nilang parang bala para ipambato sa'yo o ibaril sa'yo pagdating ng nagtampuhan kayo. Alam niyo, isa pang nabago sa buhay ko yung dati pag galit ang kapwa ko sa akin, tapos kukumprontahin ako, tapos biglang ako pumapatol ako sa chat, like nakikipagbatuhan ako ng usap, pero usap na hindi ako gumagamit ng mga bad terms ha. Nakikipag-replyan lang ako, yung I explain my side. Pero ngayon guys, hindi na, hindi na. I don't have time. I don't have time. I don't need to explain more. Kapag sinabi ko, ito yon, ito yon, ay hindi ko na kailangan i-elaborate pa. That's enough. Pero yung raratratan ka dyan dahil babatuhin ka pa ng mabulag ka na sana, namatay ka na sana, naoperahan ka na sana, nagtuluyan ka. Pero may mga ganong tao na ipagdadasal ang ano mo, na madisgrasya ka, di ba? And it's not a prayer. It's an evil work kasi, di ba? Hindi ganun ang gusto ng Panginoon na ika-curse ka, i-wish mo ang isang tao na makarma, no? So, hindi yan ang ano, hindi yon. Kaya guys, hanggang dito na lang, and kasi papasok na ako sa loob kasi ang matanda na narado na. So, ingat po ang lahat at marami pa tayong pag-uusapan.